Ito ako habang sinusubukang makapasok sa concert ng sikat na sikat na P-pop girl group na BINI.
Ay, dito na tayo sa Coral Entrance.
Pero ang tanong, makikita ko nga ba sila sa personal o hindi? Sa mga hindi nakakakilala, ang BINI ay isang sikat na grupo ng kababaihan dito sa Pilipinas. Binubuo ang grupo na ito ng walong babae na sila BINI Sheena, BINI Jhoanna, BINI Mikha, BINI Stacey, BINI Gwen, BINI Maloi, BINI Colet at BINI Aiah. Ang BINI ay sobrang sikat na sikat ngayon, hindi lang sa bansang Pilipinas, kundi sa buong mundo. Sa katunayan, kakatapos lang ng kanilang world tour concert. Nagtungo sila sa Dubai, London, New York, Washington, Los Angeles, Vancouver at marami pang bansa. Ganun sila kasikat at kamahal ng mga tao sa buong mundo. At sa pagbabalik nila sa Pilipinas ay meron silang inihanda na fan meet para sa mga blooms o yung mga fans nila. Kaya nag-isip ako ng kakaibang ideya para magawa ng paraan na makita ko sila. At ang naisip ko, what if mag-sneaky na lang kaya ako sa event ng BINI? Huh? Magagawa ko kaya yun? Kaya ngayon ay samahan niyo akong pumunta sa event ng BINI nang walang ticket. Hindi pa kami nakakaalis ng bahay pero nagbabadya na ang hindi magandang panahon.
So ayun mga kaibigan, time check tayo. 12:19 na ngayon ng tanghali. And as of the moment tol, umuulan tol eh no. Lakas ng ulan. Kaya ngayon, magkakapote na kami tol. Hindi na namin hihintayin yung ulan tol kasi BINI yun eh. Ito na yung pagkakataon natin makita yung BINI, di ba? Kaya
Agad na kami nagsuot ng kapote para tuloy-tuloy na lang yung biyahe namin.
sobrang lakas ng ambon tol at malamang sa malamang lalakas pa yung ulan yan mamaya. Kaya niready na namin. At samahan nyo kami sa journey na to. Sana makita natin yung BINI sa personal. Let's go!
Agad na kami nagbiyahe papunta sa MOA. Inagahan namin pumunta para makagawa kami ng plano doon kasi 3 PM pa naman ang start ng event. Makalipas ng isang oras na biyahe ay finally nakarating na kami sa Mall of Asia.
So yun, mga kaibigan, nandito na kami ngayon sa Mall of Asia dahil dito magaganap ang homecoming fan meet ng BINI tol. At ngayon umuulan na malakas. At ngayon, titingnan natin kung makakapag-sneaky tayo sa loob ng event ng BINI. Time check, 2:23 na ngayon at ang event ng BINI tol, alas 3 tol. Bali meron na ang 30 minutes. Tingnan natin tol kung makakagawa tayo ng paraan. Gusto namin makita yung BINI tol kasi panatiko talaga kami. Makakapasok kaya tayo? We'll see.
Pagdating namin sa harapan ng MOA ay konti na lang ang mga tao dahil nakapasok na yung karamihan kasi umuulan din.
So yung mga kaibigan, iniikot namin ngayon yung MOA Arena. Kasi tol, naghahanap kami ng entrance tol sa mapapasukan natin. Di ko alam kung saan tayo makakapasok. Eh, parang ang higpit ng security dito, par. Ang ano ko doon bias ko sa BINI tol? Si ano? BINI Mikha.
Inikot muna namin ang Mall of Asia para makita kung may posibleng mapasukan papunta sa loob. Sobrang dami kasing security dito kaya doble ingat din kami.
So ayun mga kaibigan, hindi pa rin kami nakakahanap ng pwedeng pasukan kasi sobrang dami mga marshal tol. So ang hirap. Hindi kami makahanap ng mapapasukan dito eh. Ayun no.
Dami mga security. Tingnan natin kung ano magagawa natin.
Sa pag-iikot namin sa Mall of Asia Arena ay dito namin nalaman na meron palang dalawang level of security dito bago ka makapasok sa loob. Una, kailangan mo makapasok sa harang na ito. Pangalawa, kailangan mo namang ipakita yung ticket mo dito para makapasok ka na sa arena.
Sine-check talaga lahat, tapos tinitingnan talaga kung meron ka talagang ticket. Hindi ka makakapasok hanggang dito ka lang, oh. Yan. Hindi ko alam kung paano kami makakapasok eh. Pero tingnan natin tol, gagawa tayo ng paraan.
Habang nag-iisip kami kung paano kami makakapasok ay bigla kaming may nakita na lagusan papasok sa MOA Arena.
Ngayon mga kaibigan, meron ako nakita dito na lagusan tol. Di ko lang alam kung epekto to. Dito. Ayan oh. Dito kasi, nandito kami sa tapat ng IKEA. Ayan oh. Tapos ito yung MOA tol oh. Ito yung Mall of Asia. And meron ako nakita dito tol, parang tunnel tol. Ayun oh. Di ba may tunnel? Kaya ang gagawin namin ngayon, papasok kami dito sa may IKEA. Tapos pag nakapasok kami dito, hanapin namin yung tunnel na to. Papasok dito. Di ba? Eh, di ba? <laughs> Nakapasok na tayo. Pero tingnan natin tol, baka may mga marshal eh.
Agad na kaming pumasok sa IKEA para mapuntahan yung tunnel at ma-check kung meron din bang mga bantay.
Ayun! Dito yung lagusan par.
Agad na namin sinilip yung tunnel, kaso may problema.
Ang ano, nandito yung lagusan kaso may marshal din. Ay no. No. May marshal din. Putik na, pero try natin tol. Try natin pasukin. Ayun yung tunnel na nakita ko kanina sa baba. Ayun. Ngayon susubukan namin pumasok dyan. At tingnan natin tol kung papagalitan ba tayo o dire-diretso lang, di ba?
Dito ay may naisip kaming napakagandang plano, kaya sinubukan na agad namin ito kung eepekto ba o hindi.
So mga kaibigan, nandito na tayo tol. Ayun yung sinasabi ko sa'yo. Ito. Ayun yung lagusan, no. Ayun na tuloy na yung <laughs> tol Marshal. Magsisegue tayo ng tanong.
Oo, tama ang narinig mo. Magsisegue kami ng tanong sa Marshal para hindi kami mahalata. Nagtanong kami kung saan ang bilihan ng ticket sa PBA semifinals. Ayun ang naisip ko dahil dito din magaganap yun.
Boss, excuse me boss. May bilihan na yung ticket nyo sa PBA?
PBA, di ko lang sila. Wala po. Pag Marina po ba, diretso? Ah, diretso.
Success ang naisip naming plano. Nakapasok na kami sa loob ng MOA Arena.
Dito na kami sa loob ng Mall of Asia Arena. Dito muna tayo dadaan tol para ma-research natin yung daanan.
Pero may isang malaking problema pa. Akala namin nasa loob na kami mismo ng event ng BINI, kaso hindi pa pala. May isa pang security ang nakabantay. Ito yung second level of security na sinabi ko kanina. Dito pinapakita yung ticket mo sa event bago ka papasukin. Agad ko nang tinanong yung marshal kung pwede bang makapasok kasi bibili kami ng ticket sa PBA semifinals.
Saan po, boss?
Coral entrance na to. Diyan lang ako.
Ah, ito yung harap. Ah, tara.
Tinuro kami ng marshal sa Coral Entrance dahil dun daw ang pasukan papunta sa event ng BINI.
Dito yung coral entrance. Ayun, dito kami pumasok. Tapos doon yung labas, oh. Ayun yung may harang tol, ayun, oh. Tapos nandito kami. <laughs> May harang dyan tol, ayun, oh. Tamo.
Hindi sila makapasok pero kami nandito na. Ito.
Oo, nakalagpas na kami sa unang level of security, pero ang problema namin ay sa second level of security ay dito na chinecheck ng mga marshal yung ticket para sa event ng BINI. Kung wala kang ticket, hindi ka papapasukin. Dito ay lumapit na kami sa coral entrance dahil susubukan sana naming pumasok kaso may problema.
Okay nang ina, nagpapakita na ng tickets sa.
Sinubukan pa din namin kausapin ng mga marshal at ito ang sinabi nila.
Sabi sa amin, coral entrance daw po.
Thank you po.
PBA ba yun?
Pa?
Bilihan ng ticket, PBA?
Oo, sa PPA walk.
O, sa coral entrance daw po. Huh? Bilihan po ng ticket sa PBA.
Ayun po doon, no?
Ay, doon ba? Saan banda doon?
Saan po banda?
Punta po kayo doon.
Ah, okay po. Thank you po, thank you po.
Hindi kami pinapasok ng mga marshal kasi wala daw kaming ticket sa event ng BINI. Kung bibili naman daw kami ng ticket sa PBA semifinals ay nasa labas lang daw yung bilihan kaya hindi talaga kami pinapapasok. Sa mga oras na ito ay gusto na sana naming umuwi dahil hindi talaga kami makapasok dahil sa sobrang higpit. Kaso bigla kami nakakita ng lalaki na nag-aalok ng ticket ng BINI. Kaya kinausap namin siya kung magkano ang benta niya.
Ay, show! <laughs> Kakausapin namin. Eh, baba ko lang ang camera. Ito yung mga nagbebenta, tol, ng ticket.
Ay, hindi magpapakamera.
Kaya nga.
Binaba ko lang muna yung camera para hindi kami mahalata na nagbibideo.
500.
500. Ano yung Gen Ad na yan?
Sa ano?
Gen.
Gen Ad yan.
Ilan pa available?
500.
Ilan pa available? Isa lang.
Dalawa kailangan namin.
Dalawa ka?
Dalawa. Dalawa, baka pwede dalawa. Kasi dalawa kami, hindi mo pwede sa sarili. Ay.
Ah, hintayin na namin dito.
Confirm, nagbebenta nga siya ng ticket.
Ito na yun, boy.
Genad lang kami, pero mamaya makita mo, nasa VIP na kami.
Oo, okay lang. Isa lang daw yung available niyang Gen Ad. Eh, dalawa kami. Sabi namin, baka may kakilala ka dyan na may Gen Ad din. Bibili na namin, tol, dalawa.
Sa mga oras na ito ay sobrang saya namin kasi makakakuha na kami ng ticket ng BINI. Ang kaso nagkaroon na naman ng problema. Habang binibidyoan ko dito yung nag-alok sa amin ng ticket ay parang natakot siya sa amin. Bawal kasing magbenta ng ticket sa loob ng arena kaya siguro ayaw niya mabidyohan yung mukha niya. Kaya dito ay uuwi na sana kami. Ang kaso may mga nakita ulit kami nagbebenta ng ticket. Kaya sinubukan namin silang tanungin kung meron pa silang available.
Tanghali kaya mo 800 upper box. Upper box ka naman.
Ano yan? May dalawang magkatiket.
Oh.
Dito ay nagsabi sila na may available silang upper box ticket na 800 pesos kaya pumayag kami.
So yun mga kaibigan, may kausap kami ngayon. Tingnan namin tol kung totoo ba, kung legit ba yung mga binibenta nila o hindi. Pero kaabang-abang to tol. Dahil
Hindi namin alam kung legit ba ang binibenta nilang ticket dahil ngayon lang namin nalaman na may ganito palang bentahan na nangyayari sa labas ng event. Pero sumabay pa rin kami sa flow para malaman kung totoo nga ba o hindi.
so yun mga kaibigan, nandito kami ngayon sa entrance. Yung mga Parang fixer dito ng ticket, tol. Naghahanap pa ng madidiskartehan sa ticket. Kami, nag-aantay kami dito. Dahil sa kagustuhan namin makita yung BINI, tol, talagang ginagawa namin to. Tignan natin, tol, kung scam ba sila o hindi.
Nagantay lang kami sa kanila sa labas ng MOA Arena kung may makukuha ba silang ticket o wala. Ilang beses sila nagpabalik-balik sa amin. Magantay lang daw kami kasi gumagawa pa sila ng paraan. Hindi namin alam kung saan galing yung ticket na binebenta nila kaya medyo nag-aalangan din kami.
So yun mga kaibigan, nandito kami sa labas ng Mall of Asia ngayon. Ayun. And hanggang ngayon wala pa rin yung, yung naghahanap ng ticket. Kaya ang ginawa namin, ayun oh. <laughs> Nanonood na lang kami sa YouTube, tol, live tol, ayun oh.
5 PM na ng mga oras na ito at nangangalahati na yung event ng BINI pero hanggang ngayon ay wala pa ding makuha na ticket yung mga nagbebenta. Kaya dito na namin napagpasyahan na umuwi na lang talaga kasi ginawa na namin lahat na makakaya namin.
Tungo sa aking pangarap. <laughs> Nanonood na lang kami sa live, ayun oh. Nagpe-perform na sila oh. Wala talaga tol. Hindi namin talaga nagawa ng paraan. Pero ang good news mga kaibigan, meron pa palang ano tol, OPM Con sa Philippine Arena naman at nandun din yung BINI, yung SB19. At baka doon na lang kami gumawa ng paraan tol para makapasok. Kasi dito talaga tol, sobrang late na talaga tapos wala talagang ticket tol. Sobrang tagal ng mga nag-aasikaso ng ticket kaya tinamad na rin kami. Baka pagpasok namin doon patapos na rin. No choice, bounce na tayo. So yun mga kaibigan, ginawa natin yung best natin. Pero hanggang ngayon wala, hindi talaga tayo nakapasok. Kumausap na tayo ng kung sino-sinong tao para lang makapasok, para lang makapanood sa BINI. Ang problema nga lang, wala talaga tol. Hindi talaga nagawa ng paraan. Kaya ngayon, surrender na tayo. Yung mission natin na makapasok sa event ng BINI ay hindi natin nagawa. Dahil nga sa sobrang daming pasikot-sikot na ewan, hindi namin na ano. Babawi na lang kami sa Philippine Arena tol. Merong concert ng Pure Gold doon at doon na lang tayo babawi. At sana doon sa Philippine Arena makapasok na tayo at mapanood na natin ang BINI.